So, good morning mga kasari. Ayan guys, kaka-deliver lang nito ng aking ahente mga kasari. So, tumaas nga. <laughs> Oh, ayan. So, itong binigay nila sa akin, ito pa yung allocation ko. So, medyo marami-rami itong camel ko. Kinuha ko na lahat. 1, 2, 3, 4, 5. 5 at kalahati yung old price na binigay sa akin. Yan. So, ang camel, ang SRP nito guys is 7 pesos. Tumaas lang 1 peso mga kasari yung ano, yung GTI product. So, sa iba naman, ang benta nila nito sa camel 8. <laughs> So, sa akin kasi, 7 lang. Kasi wala namang kahirap-hirap to eh. Diba, i-deliver lang sa'yo, tapos consignment pa. So, minsan marami pa silang free na ibibigay sa'yo. So, ayan nga mga kasari. So, ayun nga mga kasari, nagulat tayo ano, kasi walang abiso yung GTI na tataas sila. Actually mga kasari, tinanong ko yung aking ahente. Sabi niya, bawal daw po talaga sa kanila na magsabi na tataas sila. Kinuha nga daw yung cellphone nila eh. Kasi kung magsabi sila na tataas sila, ayun, matatanggal sila sa trabaho. So, kaya nagulat tayo na tataas yung mga sigarilyo ng GTI. SRP lang to mga kasari ha. Tapos, eto, 7. Yan, 7. Etong Mighty na 7 dati, 8 na. Yan. Pati ito, 7 din. So, yan lang naman yung kinukuha ko eh. Yung iba, wala naman naghahanap. Kaya, ito lang. So, kaya pala nung nakaraan, ang dami nilang binigay na mga free. And then, inoperan ako ng marami ng camel eh. So, sabi ko, hindi ko kinuha kasi sobrang dami. Baka maano naman. So, yun na pala yun. Kaya, pero okay lang. Wala tayong magagawa. So, sa susunod, nauna yung GTI, susunod na naman ang Marlboro. Sabi, mas matindi pa nga daw ang itataas ng Marlboro. So, abangan na lang natin mga kasari. Ayan. So, walang problema sa akin ang GTI kasi consignment naman to. I-deliver pa sa'yo, i-deliver pa sa akin dito. Kaya, okay lang. As is pa rin naman yung puhunan at saka yung tubo. Ganun pa rin naman guys. So, yun lang. Tumaas nga lang siya ng piso bawat isa. So, lumalabas kasi 126 isang kaha. So, bali 14 pesos. Yan, 14 pesos. Meron ka ng 14 pesos nito. Ayun. Nagulat ang lahat ng pagtaas. Sigarilyo pa more. <laughs>